Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media mga ka-AlDub. Ito yung pinaka-latest na mga kaganapan po ngayong weekend mga ka-AlDub. Kung kapopost lang po natin, pag-usapan po muna natin itong si Alden Richards. Sinasabi po kasi nila sa post natin na bakit naman daw po kasi bibitbitin ni Alden yung bag ni Kathryn, eh personal yun. Common sense na lang po mga ka-AlDub. Hindi po ba pwedeng si Alden ang magbitbit nun? Dahil sila naman daw po, anong pagkakaiba nun po ba? Kaya nga sabi sa inyo, may mga bagay-bagay po na mahirap po talagang ipaliwanag. Kapag kasi Alden may dalang bag, kinikilig po sila, di po ba? Pero kapag hindi naman po, tapos ako lang nag-react na ganto ganyan, apektado po sila, hindi po ba? Pansin niyo po ba na madalas na po tayong dinadalaw dahil nababasag natin. Sabi nga ni Alden Richards, ilang araw na lang nga po, 3 araw na lang malalaman nyo na yung kasagutan. Yan yung mga simpleng nakakaano, di po ba, nakaka-excite dahil kapag ka napanood nyo daw yung pelikula, eh malalaman nyo yung buong istorya. Kaya nga sabi ko sa inyo, ako hindi ako affected mga ka-AlDub eh. Ramdam ko na at alam ko na wala po talagang relasyon sina Alden at si Kathryn. Pag sinasabi ko to, maraming apektado, hindi sila makapag-move on, tapos babalik na rin. Ako daw po yung hindi makapag-move on. Common sense na lang po. Kailan lang po ba ang Kathryn? Wala pa po silang isang taon. Kung makapagsalita po sila, akala mo umabot na sila ng kumbaga 5 years, di po ba? Kaya nga po ako natatawa na lang eh. Sa bagay mga ka-AlDub, kumbaga kani-kanila yan eh. Nakikisawsaw, kumbaga sumasabay sila sa mga nagbibigay ng update. Yung mga vlogger, nagbibigay po ng mga post. Normal lang po yun kasi ano nila yan eh, trending po yan eh. Di po ba? Kahit ako gagawin ko yan kung ang content ko eh para lang po sa mga trending at para lang po sa pag-uusapan. Pero ang content ko nga po lagi ay kila Menggay at kay Alden. Siyempre, bantay natin yung mga post ni Menggay, bantay natin yung mga update kay Alden kung nasaan nga po ba ito at kung sino nga po ba yung kasama niya, anong oras nga po ba ito dumating ng Cebu, at sa Cebu saan nga po ba talaga sila kumbaga Nagkaroon ng private. Diba? Kaya sabi ko sa inyo, itong weekend, family bonding po talaga. Pansin nyo naman po na walang post, walang update si Menggay. Di po ba? At yung mga bagay-bagay na sinasabi ko kay Alden at kay Kathryn, eh, nakikita nyo naman po, di po ba, na hindi naman po talaga inantay ni Kathryn si Alden. Talagang nagtuloy-tuloy siya. Kumbaga, wala man lang pa, yung paano lang po sa mga netizen, di po ba, na pangpa, dito nga po mga kaaldab, ni never nga pong hinawakan ni Alden yung kamay ni Kathryn. Ito yung pagkakaiba nga po nila pagdating kay Maine Faulkerson. Hindi po ba? Real talk. Ang dami kong mga photos na pinapakita sa inyo kung gaano nga po ba kalapit si Alden kay Menggay. Kaya lang siyempre sasabihin nila, naku matagal na yan eh. Di po ba? Na po pwede namang mag-holding hands, di po ba? Di mas matindi pa yung pag-uusapan. Pero gaya ng sinabi natin at pinaliwanag natin, antayin na lang po natin ang November 13. Dito magkakaalaman. Dito malalaman natin kung hanggang kailan pa po tayo magtitiis. Di po ba? Dahil pag natapos naman yan, eh, move on na. Ganun lang naman po kasimple. Pero marami pa rin pong bitter, marami pa rin pong apektado. Lalo na nga po kapag si Mr. Destiny na nga po ang nagbibigay ng mga kaganapan. Well, punta naman po natin si Menggay. Oh, eto po yung ebidensya at resibo mga kaaldab na maganda po talaga si Maine. Hindi po siya, kumbaga, malakas lang ang sex appeal. Pag sinasabi ko to, maraming tinatamaan, maraming apektado, maraming naiinis. Kaya ko nga po sinasabi sa inyo to para lang po basagin yung mga taong nagpapakalat ng maling impormasyon. Kaya ako updated ako kay Menggay. Eh, kung sabihin man nila na hindi, puro ka lang fake news, wala pong problema. At doon po sa bahay po ni Alden, dalawa po yun. Meron po talaga silang sa Quezon City. Pero yung sa Quezon City po, ano lang po yun eh, bungalow. Bungalow lang po yun eh, na katabi po ng bahay ni Mike Flores. Hindi ko alam kung second floor po yun. Pero sabi nga po nila, bungalow daw po yun. Iba po daw yung second floor. Kasi sa Nuvali, inangat yun ni Alden eh. Pinagawa po nila yon. Tapos nagkaroon nga po din yun ng rooftop. Pero gaya na sinabi ko mga kaaldab, may kanya-kanya po tayong opinion. May kanya-kanya po tayong pananaw. Kung matatandaan nyo kasi yung setup po ni ni Alden, di po ba? Yung sa computer niya, sa Quezon City nga po talaga yon. Pero hindi natin alam kung ganun nga po ba talaga ka, di po ba? At kung subdivision man po yun, hindi rin magkakaganoon ng maraming puno. Kasi alam nyo kung bakit? Siyempre yung dumi po, <clears throat> yung mga laglag ng dahon. Di po ba? Karamihan po kasi ng mga subdivision wala nang bakante. Tapos ang mga kapitbahay mo pa dyan, mga artista na bigatin. Di po ba? Pero doon naman sa village na nakita nyo, talagang marami pang mga puno. Ibig sabihin lang yan, hindi siya namamatay sa populasyon. Pansinin niyo po yung Quezon City, isa-isahin po natin yan. Sa Bahay Toro po, meron diyang Veterans Village. Sa Muñoz, wala po kayong makikitang puno na maluwag. Puro building po doon. Kung titignan nyo ang District 1, di po ba? Hindi naman pwede po sa Payatas yan dahil kumbaga ibang district na po yun. Yung lugar na po yun ni Castelo po ata. Winnie Castelo, will correct me if I'm wrong. Kasi sa District 1 lang po nakatira si Congressman Arjo. Kaya sinasabi nila, yun po yung pinipilit ko. Ang District 1, dito lang po yan sa part ng Baysa, Quezon City, Project o Muñoz, SM North. Yan po yung mga part ng District 1. Kaya nga sabi ko sa inyo mga ka-AlDub, mahirap po talaga mag-react, mahirap pong magkomento, lalo na po yung nakita natin na maraming mga puno doon. At makikita nyo na taliwas na may mga parang kumbaga mga bundok, di po ba, na puro puno yung matatanaw mo. Kahit sabihin na natin mga ka-AlDub nasa tapat, saan po ba ang una nyong makikita? Hindi po ba wala? Puro building ang makikita ninyo at wala po kayong makikitang ganon. Pero common sense na lang po sa mga ayaw pong maniwala, hindi naman po ako namimilit. Ang sa akin lang po, masaya po tayo kasi wala ring ganap si Menggay na magpapakirot po sa AlDub Nation. Talagang ang post niya eh para lang po sa commercial, at doon po sa commercial kita nyo naman po, bakit kailangan pa ni Menggay ipakita yung rooftop? Bakit kailangan niya pang ipakita yung mga bagay-bagay na hindi na naman po, o kahit hindi naman niya po ipakita, eh hindi naman po kasali. Diba? Pero hindi ako namimilit ha. May kanya-kanya po tayong opinion, may kanya-kanya po tayong pananaw. Ang sa akin lang, kung ano lang po ang latest at trending, yan lang po yung mababalitaan ninyo. Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at mga sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation, na nagmamahal kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.